Dito ako ngayon sa may P I T X. Punta ako ng Terminal three sa N A I A.
Kasi nag-umpisa ako dito, tapos punta ako sa libre natin. Siguro siya, natatakot niya. Kinancel ko na pasensya na kayo eh. Ano?
Yes, magandang hapon. Dito ako ngayon sa may Terminal three sa may N A I A. Ating gawi. So, didiretso siya ng Cavite. Ngayon, uh, kukunin ko yung padala ng kapatid ko. Dito lang ako sa may labas. Kasi meron rin naman siyang sundo na tiyahin din niya na taga Cavite. Bali pag dumating na, pag nakita na sila dyan sa loob ng ano, ng N A I A, ng airport. So, mag-message siya sa akin. Dito lang ako sa labas, antay lang sa kanila para pick upin yung padala nung kapatid ko.
Laki na pala ng pinagbago rito. Dati kasi uh, madalas din ako rito mag ano, hatid sundo sa kapatid ko. Kaya minsan uh, kung may kaibigan siya na umuwi dito sa Pinas, uh, sumbu- uh, pumupunta ako rito para pick upin o kunin yung mga padala niya. Minsan kasi nagpapadala siya eh. Padala siya ng mga uh, damit, uh, mga noodles, chocolate. Gano'n ang mga madalas na ano, ipadala niya, ipadala niya rito sa amin. Katulad nung December, yun. May padala din siyang bagahe. So, tamang tambay na lang muna dito. Alas singko raw ang dating nila rito. So, sakto naman, dito na ako ng alas kwatro. So, antay na lang. Nagkita na kami ng pamangkin ko. Mahiyain.
Ang sinasabi ko kasi inggit na ito ko.
<laughs> Ah, oh. Mahiyain yung pamangkin ko. Welcome to Philippines.
Nairita na nga daw, nainitan Nainitan na daw.
<laughs> Nainip na? Nainit, nainita ka na, sana nagdala ka ng yelo. Nagdala ka ng snow. <laughs> Galing kang Japan, wala kang dalang snow. Ayan. Dapat nagdala ka ng snow. Mainit dito. Bagahe. Tapos dadaling ko na yung box na yan.
Ito, itong laman kay Kuya lahat. Oo, Kuya ah.
Lipat bagahe.
Gani kanina yon? Kuya ah. Ulan ba ka?
Yan. Ayos na. Padala nung ano, kapatid ko, para din ako nag-abroad ah. Mm. Isang malita, saka isang box na nabawasan lang ng ano, mga noodles.